BIANCA Manalo, inamin ang panloloko sa asawang si Win Gatchalian. Sa isang emosyonal na panayam, inamin ng aktres na si Bianca Manalo ang katotohanan ukol sa kanyang naging panloloko sa asawang si Senador Win Gatchalian. Ayon kay Bianca, nagkamali siya at humingi ng tawad sa lahat ng nasaktan sa nangyari. Inamin niya na nagkulang siya sa kanilang relasyon, na nauwi sa kanyang pagkakamali. Sinabi rin niyang hindi niya layon na saktan ang senador, ngunit nadala siya ng kanyang emosyon. Humingi siya ng paumanhin hindi lamang kay Win, kundi pati na rin sa kanilang pamilya at mga taga-suporta. Ayon kay Bianca, mahirap ang kanyang sitwasyon, ngunit handa siyang harapin ang mga kahihinatnan nito. Samantala, sinabi ni Win na tanggap niya ang pag-amin ng aktres ngunit nanindigan sa kanilang desisyong maghiwalay. Idinagdag pa niyang nais niyang ipagpatuloy ang kanyang buhay ng may kapayapaan. Pinuri naman ng ilang netizens ang pagiging bukas ni Bianca sa pagsasabi ng katotohanan. Ngayon, parehong naghahanap ng closure ang dalawa upang makapagsimula muli.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.